Yun mga boss, for today's video, magkakabit ako ng reflectorized bumper reflectorize. Yan. Bumper reflector. Yan. Nahirapan pa magsalita. Mitsubishi Strada. Tapos dito, pansinin nyo, dito nila nilagay yung back sensor. Okay? So, dapat dito yan nakalagay. Ngayon, ang gagawin ko, ililipat ko yan. Ito kasi nandito din eh. Hindi naisip na ano, na kapag ka may planong ipakabit yung reflector, matatahuban yung ano, sensor. Ayan. Dapat dito na nila nilagay yan. So, ililipat ko yan para maikabit ko ito. Check natin sa ilalim. Tapos dito sa ilalim, <clears throat> yan yung pagkakawiring nila. Ayan. Okay, dito sa kabila. Ayan o. Ito yung wire ng reverse. Ayan o. Ito yung sa camera. Ito yung sa... Ito yung module. Ayan lang. Open wire, open na oh. So pag nabasa ng tubig yan, matik na yun, sira yan. Kasi ito, nakaputput lang na gano'n. Ayan. So yan, lilinisin ko na rin lang. Kasi nga, magkakabit ako ng reflector na uh, bumper. Ililipat ko yung uh, sensor. Ayusin ko na din yan. Okay. Pakita ko sa inyo yung before and after niyan. At syempre, bago ko nga pala makalimutan, check muna natin bago tayo magkalas. Reverse ko muna. Okay, gumagana. Sounds. Hinarangan ko ng bangko yung kanang bahagi. Check naman natin dito sa left side. Bago tayo magkalas, kailangan double check muna yan para sigurado. Ayan, okay. Gumagana, tumutunog. Ayan, hinarangan ko sa left side. Okay. So, ayun. Goods na ito. So, yung reverse light, may moisture. Sige, okay na yan. Goods na yan. Kakalasin ko na yan, mga yan, lahat. Tapos lilinisin ko na yung wirings. Yun, naibaba ko na yung mga wiring. Pati yung module niya, ayan yung module. Tapos dito, ito yung sa camera. Ayusin ko na rin yan. Ito naman yung sa display ng back sensor. Tapos dito, yung power source niya, iaayos ko na rin yan. Tapos dito, ito yung camera niya. Dito niya pinalusot, ay ito ay yung Pihitan nung spare tire. Ngayon, pagka dyan niya nakalagay at nagpihit ng spare tire, may ipit yan. So ililipat ko na lang din ito kung saan maganda. Doon sa hindi madadagasan ng kahit na anong tools. Yan. Ito yung pihitan eh. Pakita ko sa inyo dito. Ayan o. Pag pinihit dito yung spare tire, maba, dadagasan yan. So may tendency maipit. Okay. Ililipat ko na lang yan para para safe. Okay? Yun. Kakalasin ko na rin itong sensor. Yun mga boss, ayos na. Naikabit ko na yung reflector, bumper reflector, tapos na yung sensor. Yan. Okay na yan. Check muna natin doon sa unahan. Okay, check muna natin dito sa unahan. Siyempre, susi ko muna to. Yan. Pagkasusi, cambio natin. Sobra. Yan. Siyempre, yung camera, function pa rin. Yun, tumunog na siya. Ayan. Check natin dito sa likod. Ayun, tumunog. Harangan muna natin dito. Kaliwa. Ayan. Check natin. Okay, kaliwa. Check natin sa kanan. Check natin sa kanan. Ayun, okay na. Check natin doon sa ilalim. Okay, check naman natin dito sa ilalim. So, tayo sa ilalim. Ayan, dito muna tayo sa kabila. Dito sa right side. Ayan, ang pagkakawiring ko. Check natin. Before and after, katulad sa kanina. Ayan. Ito yung wiring ng camera. Dito ko na nilagay. Hindi ko na yan nilagay dito sa pihitan ng spare tire. Ayan yung ano ng camera, socket. Tapos yan mga boss, ginawa ko ay auto wire. Ginawa ko na ng auto wire yan mula doon sa taillight. Yun, doon. Yung wire na yun. Auto wire na yun. Tapos dito na ako naggawa ng dugtungan. Dito sa part na to. Tapos yung module nung ano niya, nung back sensor, dito ko na nilagay para safe. Hindi masyadong matitinamsikan ng tubig. Tapos nilagyan ko siya ng plastic. Tapos binalutan ko siya ng tape para secure na secure. Yan. Yan na yung ating pagkaka-wiring.
Iniabay ko doon sa ano, doon sa linyahan o original niya. Okay? Check natin doon sa labas. Tapos dito, yan, dito ko na nilagay yan. Yan, sinangat ko dito. Yan, dito, dito. Pag dito kasi ang layo eh. Dito ang lagayanan nun eh. Kaya dito ko sa part na to. Okay? Ayos na to. Mitsubishi Strada. Kinabitan ko siya ng bumper reflector. Tapos inilipat ko yung uh, sensor niya. Okay? Thank you, thank you.